Hello guys! Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. At paalis po kami. Dahil nga uh, birthday po ng aking apo ay kakain lang po kami doon sa Tagaytay. Ay sa Silang po pala. Silang daw. Kami pupunta, may bago daw po doon. Ah, mura pero masarap na pagkain guys. Ayan, punta kami doon guys. Ayan. Tagal kumilos ng mga bata. Punta kami. Wait lang kami. Bilisan nyo na! Sumakay na kayo!
Kaya si J K sa unahan mo.
Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, pe.
Ay, tatlo kayo rito. Tatlo nila.
Kambal.
Ah,
Mauntugan si J K, ha? Maano yung ano niya? Likod. Guys. Wait lang namin. Paalis na kami. Alin? Sweater?
Roller.
Is, ano? Wheelchair? Hindi. Kasya ba dyan, pa? Sakay mo nga.
Head northeast on San Miguel Street toward San Carlos Street.
Sa likod.
Paano patupiin yan?
<laughs> Yun lang, hindi matupi. <laughs> Dadalhin daw sana yung wheelchair ni J K.
Tupiin mo kay Jericho. Jericho, tupiin mo.
Hindi alam, uh, hindi alam ng asawa kung paano tupiin. Yung wheelchair niya.
Kaya mo tupiin? Oo, oh, mo. Tingnan mo ma, baka.
Hindi ko rin alam eh. Yan yun. Hindi mo alam?
Yan.
Yan.
Oo.
Tapos, yan na, ano yan, natutupiin dyan eh.
Paano nga eh?
Hindi ko alam kung paano na.
Ilalim ata eh.
Sa ilalim. Wala.
Alam ko, inano lang natin to pa eh. Natutupi na to ng ganito eh. Igaganon mo.
Kaya nga eh.
Ipipi, ba, matigas nga lang yun eh. Nung na, ipipindutin yan dyan eh. Ito, baka ito.
Hindi, preno yan.
Yes, sa ano yan, sa preno.
Di ba preno ba to?
Mm-mm.
Preno yan.
Natutupi yan eh.
Paano nyo nga, paano nga tinutupi?
Nakalimutan nga namin ni Papa mo kung paano. Ayan eh, iaano mo na nak, gaganyanin mo kasi matigas. I-ano mo. Ganyan, oh, ganyan.
Paano? Masisira yan pag pinilit.
Kasi ayan oh.
Pangit, be. Sige, ate ko. Pero magkaklab lang, be.
Ayan, no?
Ayan oh.
Pangit.
O, diba?
Diyan may sumagot ko lang. Pangit. Pangit. Huwag ganyan.
Hindi.
Sandals lang.
Magtsinelas ka na lang yung ano mo. Yung silin mo na black.
Para kang magkaklab, gago.
Ay, para kang ano, para kang ano yan.
Yung cake.
<laughs>
Huwag mo na akong video mo.
Ah, ano mo na lang yung cake, pahawak mo.
Ay, hindi naman talaga sa'yo nakabidyo.
Nakakabak ba yan?
Ako lang ang nakabidyo. Yung silin mo na black. Nasaan ba yung silin mo black? Ayan pala, hindi pala pwede.
Ito na lang, be.
Ganyan na nga.
Yan, ganyan lang yan.
O, ganyan lang.
Ito?
Tingnan mo ako.
Ano na, Maya? Sandals mo! Asan ba yung sandals mo na iba ka?
Kasya.
Yung itim, kanino?
Ano sandals na eh?
Itim. Okay lang naman ah.
Yung regalo ni Gian?
Pa, para daw siyang nasa, mag, magano.
Ha? Oo.
O, Sarah, palit ng mga isot mo. Para,
Okay lang naman
Okay na yan.
para ka magbubukid.
Bakit ba? Okay lang yan.
Ano naman?
Wasak-wasak.
Okay lang naman, be.
Kakain na naman ah.
Uso ba yan ganyan?
Oo, bakit?
<laughs> Ang daming alam na itong mga ano, ano ko eh.
Tignan mo ah, siya nga din, wasak-wasak ko uso yan. Kakain lang naman.
Tatakpan ka na rin.
Okay lang naman, be, ah.
Okay naman.
Ano nga? Nakakabad trip ka.
Okay na yan.
Pwede na yan.
Flat shoes.
Tanga, okay lang naman. Kaso nga lang kasi.
Dapat kasi naka-flat shoes ka lang.
Flat shoes dapat.
Ha?
Parang kumikintab.
Oh, dati hindi ano, mat mat.
Ayos na yan, mababa naman siya, may.
Blood kasi dapat black man lang. Okay lang, white naman yung ano niya. White naman yung bag niya.
Tina!
Yung ano mo nga, silin na lang na ano, na black.
Hindi naman kasya sa ilalim yan. Saka ano oh.
Bakit, bakit?
Bumabangga ba?
Hindi.
Hindi naman ata.
Hindi.
Hindi, kaya ano to eh, may stop.
Hindi yan. Stopper to.
May stop ito.
Ito, stopper. Ito na nga stopper dito.
Hindi nagagalaw yan.
Naka-stopper yan. Hindi ka kasya na.
Mm.
Ayos na yan.
Malayo? Ayan. Isarado niyo yung pinto ah. Tapos itong gate pa. Yung susi ng gate. Ayan guys. Alis na kami guys. <laughs>
Nani din kasi, ala, ito din pa na video din, oh. Ano ka, girl?
Ako, magbibideo talaga ako kasi magbablog ako.
Vloggers ka rin para si mama. Parang ang lola mo, ah.
Para may sasahurin ako ulit next month, di ba?
Guys, di ba? Vlog, vlog. Para may sahod.
Hindi, paano na lang to ni Papa yung cake?
Lag, lag, lag. Ha? Ba't mo? Bigyan mo papa.
Pabitbit mo na lang kay Papa mo yan.
Okay na ba?
Kami dito, masikip.
Yan.
Pa!
Di pa, si Janet pa.
Pabitbitin mo tong cake.
Wala.
Kasi hindi.
Ayun sa paahan na lang.
Mama, sira.
Dandahan, oh.
Baka masira.
Masira.
Papabagsakin ko kayo.
Hmm, siksikan kami guys, mga bata.
Hmm.
Pinapatumba na ako.
Eh, pag bumili ng ban eh.
Hello, J K. Parang may pamilya.
Wow. Kung may pambili ka, ha?
<laughs> Pagsahod ko ng milyon.
Ano ka? Ano ka? Gamitin, gamitin mo ng
Bagsak!
Pagyaman
Bagsak! Oo,
card ko.
natin.
Bumili kang band.
oo, oo. Baba.
Wish ko lang.
<laughs> Ganun lang ba yun?
Bagsak! Bagsak!
Yan, dapat iniram muna natin yan eh.
Bagsak, ha?
Yan oh, yung ban na yun oh.
Ano daw? Kunin muna natin.
Papairam lang yan. Pag pinairam, iniram ko yan. Yan lang, isang libo ka.
Bullseye! <laughs>
Uh, di hindi ram yun.
Huwag no. E di, gas mo na lang dito.
Gagasa na natin dito sa sakin natin pag may gas.
Kukulong na ako ba? Mm. Bagsak!
Ah, si po ni J K.
Ah, rabol na to! Mm.
At hindi ka iiwan. TikTokin natin yan.
Yung Manghil, may hiram ko yun. Kaya lang, top load lang yan. Ano, estrada lang yan. Sa likod kayo.
Sige, laban.
Huwag ka namang hiram. Ano problema ka pa naman?
Hotdog daw. Hotdog,
Wala, alam.
Si Daniel na na.
Janet.
Mambol na tayo dito.
Si Daniel nandiyan na. Si Daniel nandiyan na. Si Daniel nandiyan na.
Andito na. Si Janet na lang.
Tara na!
Panalo!
Ayun na siya.
Bago ng po.
Kami panalo.
Guys, ayan, nandito po kami sa Abanico. Kakain lang po kami dito ng dinner. Ayan, nauna sila. Hindi kami kakain. Parang birthday celebration ng aking ano, apo. Ayan guys, diba? Ganda ng place nila guys. So bago to. Sa iba na naman kami guys. Ayan. Yung aking apo, karga-karga ng asawa ko. Ay, yung anak ko. Ayan. Ha? Wala pa sila. Asa sila? Wala pa sila.
Tara na to.
Good afternoon. Nandito kami guys. Ayan guys.
Mas okay na dito, puro na tayo ganyan.
Sa kubo tayo eh, doon oh.
Check niyo yung kubo. Tingnan niyo. Kasi aakyat ata dun.
Hindi, meron.
Tingnan mo dun, oh.
Meron mababa.
Huwag naman yung kubo talaga na kung doon. Ganyan, no?
Yung parang may nete, yung may ganyan.
Ganyan na tayo, may ganyan na tayo. Wala akong magagawa. Kayo. Ayaw niyo mag-iba. Mataas yung upuan doon. Tanga, tingnan nyo nga. Mga bata mahulog.
Ayun oh. Mababa lang.
Hindi, yung doon sa gusto nga ni Janet.
Ayun, doon, doon, meron pa silang iba, eh, oh. Meron pa silang iba doon, oh. Ay, guys, so, pero mamimili kami ng ano, mga kubo, guys. Ayan, oh. Doon, oh. Meron doon, oh. Ayan. Ito. Galing, oh.
Dito, ito. Ito. Mainit.
Ilang ano dyan?
Ilang seat?
Ah, tingnan po. Pang ilang ano lang yan?
Konti lang yan.
Eh, ano, walo lang. Eh, marami tayo.
Ayun, twenty-five oh. fourteen. Pang fourteen na to. fourteen. Pang fourteen po. fourteen. Ay, hindi pa po kayo kasama nung ano?
Doon nga dapat.
Ay,
Hindi po.
Ay, hindi kami
May,
hindi po. Sorry. Ah, sige po.
kasama nun.
Iba kami tayo.
may kasama pa kami.
Bali, fourteen din po kayo.
May nahuli pa.
Sige po, pa follow na lang po. Ah, dito tayo. Ayun, doon daw tayo. Kasi kasama. Ay, hindi. <laughs>
<laughs> Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan, si J K. Ang ganda ng halaman dito, guys. So, guys, ay, nandun na sila. Mas malaki yung kailangan namin yung kubo para, ano, kasya kami. Ayan, guys. Ayan, guys, ganda ng view. Ganda ng mga halaman eh, nila dito, guys. So, kitang-kita nyo yung halaman. Ang ganda. Diba? Ganda ng view. Ayan. Ayan, guys. Ayan, dito po kami sa Abanico. Ayan.
Ito naman ang kubo nila guys. Oh, diba? Bawat kubo pwedeng ano, dyan ka kakain. Parang nasaan ka lang din. Ayan. Dito naman po ito sa Abanico guys. And search ng aking anak ay mura din dito guys. Affordable din. Pampamilya guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ano. Kaya try namin dito. First time namin kumain dito guys. Ayan. Dito lang po to sa Silang, Cavite guys. Ayan. Ayan. Ayan si Tonton. Hello. Ayan. Ayan. Dito kami guys. Ito yung napili namin. Mahaba yung uh, kubo. Ayan. Ang ganda. Ayan si J K.
J K! J K!
Happy birthday, J K.
Hindi siya natutuwa.
Happy birthday, <laughs> J K.
Baka naiiyak pa.
Sa mapakiramdam niya eh.
Hey, oh.
Bago ko cellphone.
Sa may iniwan? Sa sasakyan?
Tama ba ako?
Hindi.
Umalis ka dyan, kasama. Si J K na lang. Apple K.
Nandun natin sa sasakyan na nakita ko cellphone. Iniwanan ni Tonton doon sa may...
Hindi.
Uh, saan?
Hindi po, hindi iniwanan.
Nasaan? Oh, ayun pala, nakikita mo. Ayun, nandun oh. Pili-pili mo na ng kakainin. Ayun si J K. J K, happy birthday, J K. May sinat-sinat kasi.
Six po. Oo, mas mura nga yung ano.
Tapos mura ang alin?
Chop suey.
Si Cassie.
Saan na ba yung mga Ito, gulay.
Meron bang chow pan yung kanin?
Ha? Fried rice?
O fried rice kanin?
Fried rice. Andito meron pa. All day rice po. Ayun.
Wala.
Fried rice. Abanico fried rice. Meron.
Yan na lang sa akin.
Fried rice lang.
Fried rice. Kayo?
Hindi yung madami. Madami na isang ano, plater na gano'n.
Order ka rin ng iba, ah, yung plain lang ano kayo.
Siyempre. Parang masarap yung fresh lumpiang ulo. Ano yung balot? O yung fresh lumpia na may balot? Pansit. Magpansit.
Ayan, order na po kami ng aming kakain, kakainin. Cassie, gutom na ikaw? Opo.
Opo. Uy, sit down ka.
<laughs> Kami.
Nakayo si, ano ni J K, oh.
Bulalo.
Eh, nagano ko na ng bulalo na? May ano na?
Bulalo seven seven five.
Pang ilang person yun? Ilang ano?
Ano tawag dito? Calamares three seventy-five. Oh, nandiyan na siya.
Diyan na siya.
<laughs> Mahabol.
Oh. Nag, nag-request na siya. Oh. Na-order na po.
Crispy pata. Crispy pata.
Ito, sa baboy. six ninety-five.
ninety-five.
Doon sa dati, hinano natin.
Wala.
Mas mura, oo.
J K the booty!
Hindi nagkakalayo.
Sana ang cake.
Pareho lang, four thirty-five.
Parehas lang.
Ano ginagawa mo? Hindi, hindi na pinaplas mo ba?
Nilalagay ko na yung presyo para ano, ipa-plus mamaya.
Para alam. <laughs>
Para sure.
Tingin yan, Kay.
Ilan yung gulay natin? Isa lang ba?
Chop suey.
Chop suey.
Chop suey.
Ayan.
Yung fresh lumpia, oh.
Ayan, hanggang dyan. Pwede dyan.
Kasi ilang two din.
Asan fresh lumpia?
Ay, na fresh lumpia. Kasi ilang, isa lang, ilang peraso kaya yun?
Baka ilang ano, unti lang yun.
Kaya nga, eh.
two ten lang. Ilan, ilan kaya to sa bulalo?
Asa si Tonton?
Ilang person to?
Yung kasama nila, Janet.
Buong manok. Fried rice, suey.
Tanong mo na kay ate. Ilan?
Ilan ang kanin natin?
Ilang plain rice?
Ilan ba? Ilan ba tayo?
fourteen tayo eh.
fourteen tayo. Ay, hindi kasama yung dalawang bata.
Eh, nag-ano pa nga ng fried rice eh.
Yung bata.
Ito yung
May ano pang Friday.
So,
extra ko fried rice. Bahala kayo.
Ako rin, fried rice.
Hindi, kailangan ilang extra.
four, basta fourteen pieces na
Isang plain rice na isang ano, isang fried rice.
Plain rice din.
Tapos may extra nga ano,
oo.
Basta yung extra ko fried, fried rice.
parang katulad dati, twenty. Balik.
fourteen na na, na, na lang na
Hey!
Plain rice,
plain rice.
Hey!
oo.
Punasan mo ang Hey!
Para yung, tas ano, ilan yung extra na fried rice? Eh, fried rice, dalawa to.
One. Hey!
Sino pa magpa-fried rice ba?
One, two, three.
Sila, tanong mo.
One, take, tingin. One, two, three.
forty na rin yung ilan namang fried rice.
One, two,
Hindi, isang
Dami nun.
three.
platter na yun.
Ah, isang platter.
Isang platter.
Oo, okay na.
Crispy pata, calamares, chop suey, pansit bihon, pritong buong manok,
Diyan si tita.
Birthday ng apo ko.
bagnet, kare-kare, bulalo, plain
Tabi na kayo ni Kuya Tonton para magkakatabi kayo ni
Hello, J K.
rice, fried rice. Ano pang ulam?
Happy birthday to you.
Maganda yung sa loob.
Happy
Sila, tanong mo sila, beef, beef
Yung,
birthday to you.
broccoli.
<laughs>
yung pagkagawa ng kubo.
Beef, broccoli, asan?
Broccoli, oo. Ayan o, gulay. four fifty-five. Sa ano ng salmon.
Beef broccoli.
Oo. Oo, yung pa.
Tita?
Kami na.
Ayan na sila, tita.
Ayan sila tita. Tagal, asa na daw si tita? Ang tagal nila tita.
Nag-order na. Ano pa?
Gutom ka na, girl.
Naka...
Ba't high blood na naman?
<laughs>
Nagmamaldita ka na naman. What's your problem?
Wala si partner, wala si ano eh.
Ang problema mo?
Wala, wala si ano, tawag doon, si Daniel Padilla. May ano daw, shooting. Oh, come on.
Kaya <laughs> pag hindi na picture na maganda, nag-i-emote. <laughs> Kailangan maganda yung pagkuha mo sa kanya. Kaya nag-i-emote na naman siya.
Yung isang kambal niya, sexy ang suot. Isa siya para si Maria Clara, hindi maintindihan.
Hayaan mo siya. Ganyan yan trip yan. Si Cassie nga rin, pinagpalit niya, te. Sabi niya, te, pag-dressin mo si Cassie.
Pag-dressin mo.
Oh, sige, mag-dress ka.
Ano, naka-dress ka, Kasi? Patingin nga ng dress mo. Maganda ba yung dress mo? Ha? Ay, si J K.
Tulog na naman. Tulog na naman. Ay, narareklamo mo dito. Ay, lola mo.
Tulog na naman.
Buluin ko yung mami.
Ah. <laughs> Ano si mami mo?
Tulog na naman.
Picture mo nga kami na. Ni mama mo.
Puro na naman. <laughs>
<laughs> Ay, dapat doon kayo.
Oh, dito, dito.
Doon mismo yung entrance.
Ayan, nandito na po ang drinks. Ayan na po sila kuya. Nagpe-prepare.
Shout out po.
Yan, shoutout daw. Yan, dito lang yan sa Abanico.
Abaniko. Abaniko.
Yan, nandito na po ang drinks. Ayan na po sila kuya. Nagpe-prepare.
Shout out po.
Yan, shoutout daw. Yan, dito lang yan sa Abanico.
Abaniko. Abaniko.
Lalo na ako agad.
Uy.
Unggoy. Unggoy, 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 unggoy. Unggoy, unggoy, unggoy. Ako. Tuloy pa ako. Ay! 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 Ba't ako tumatay? Nandun na ako ah.
Ay, magbel. Bel.
Ito kumakain, meron pa?
Wala na, tapos na. Sumuko na.
Ako, nag-discard na eh.
Ayan, bago kumain, kanta muna ng happy birthday.
Lighter mo.
Again, again. One, two, three, go.
Happy birthday.
Happy
Happy birthday, J K. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, J K.
Blow, blow, blow na, Ken. Blow na, blow na.
Blow.
Blow mo, Ton.
Blow, ikaw mag-blow, Ton.
Ton, blow mo.
Blow mo isa, bilis.
Blow mo na, Ton. Dali.
Bilis! Blow mo isa, bilis.
Blow mo isa.
Ayan.
Yeah! Happy birthday, J K.
Yay! Thank you! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Bati.
Happy birthday po.
Thank you! Thank you! Maraming maraming salamat!
Ah, madam, bell na lang tayo, madam.
Hello. Bunny! Ay, Bunny kain.
Yun yung fried rice. Yun yung sa'yo. Bet mo yun.
Maganda din yung kubo.
<laughs> Oo, nandun na si tito mo.
Doon ko na lang lagay.
Oo.
Okay na. Tara na. Huwag ka jump, don't jump.